Yes, I'm back and thank you for coming back to my channel. Ito na po ang aming first day sa Kyoto. After namin mag-iwan ng aming mga bagahe, eto guys, gala na kami. Lakad na tayo, papunta tayo sa Kiyomizu-dera. Ayan, hirap na hirap talaga ang lola niyong magbasa. At eto, naglalakad na po tayo papunta sa temple. Medyo mahaba-habang lakaran po to at medyo matarik ang kalye. Ang gaganda po ng mga bahay dito. Talagang masarap magpicture pang Instagram. At eto na po ang hagdan paakyat.
Hihingal ang lola niyo.
Hinay-hinay lang po sa mga senior na katulad ko. Medyo matarik po kasi ang mga hagdan. At eto, nasa taas na po tayo. At ayan, ang ganda. At hindi pa nagwawakas yan. May hagdan pa rin pong paakyat. At eto na, nasa taas na tayo at ang ganda na ng lugar. Ayan po, kita nyo, ang dami pong tao kasi nga, syempre, holiday pa rin po.
400 po ang kada adult. Half price syempre yung bata.
Starting April 1, 500 na po ang adult.
Naghuhugas po kasi para sa temple.
Since January nga po ngayon, marami pong sumasamba ng mga first few days dahil alam nyo na, tradisyon na po nila yan. At eto ang lola nyo guys, tumatanaw sa napakaraming tao. Pero maganda po talaga ang view dito, kaya dito sa gilid maraming nagpapalitrato. Napakaganda naman po kasi ng tanawin, talaga naman.
Ang daming tao. Dito pala temple, oh, sa side na to.
Ayan, ang ganda po talaga dito. Kailangan pumunta po kayo dito pag pupunta kayo ng Kyoto. Isa to sa must visit na shrine. At tara guys, lipat tayo dun sa kabila para makapag-selfie-selfie naman tayo. Pero napakaraming tao, talagang ang hirap pumwesto para makapag-selfie. Punong-puno ang temple.
Wow!
At yan po yung sikat na sikat na temple na ginagamit kadalasan sa mga anime. Siyempre, nag-selfie kami. At eto, nasa baba na kami, may hugasan ulit ng kamay. At ayan, napakaraming tao. At eto naman po yung view mula sa baba. Ayan po yung shrine. Nandyan po tayo kanina sa taas. At ayan, nasa baba na tayo ng sikat na shrine. At dito sa baba, meron din neto. Ayan, may fish pond dito at may mga koi sa baba.
At heto na po yung sikat na sikat na iskinitang pababa at paakyat mula sa shrine. Kasi marami po dito mga tindahan ng mga souvenirs. Kita naman ninyo, marami pa ring tao. At ang lugar, grabe, Instagramable talaga. At ang ganda ng kimono. Gusto kong bumili ng sword. Kaya lang, natatakot ako't baka mahuli po ako sa immigration, makulong pa ako. Marami rin silang mga souvenirs na pwede ninyong bilhin. Hindi naman po nalalayo ang presyo sa baba. Konti lang po ang diferensya. Siyempre, sikat dito si Hello Kitty.
Wow!
Ang ganda talaga. Bumabalik ako sa pagkabata. At ayan, may mga nakakimono pa kasi marami nga pong nagpapapictorial dito. At hindi lang po mga Japanese ang makikita nyo dito. Lahat po ng lahi meron dito. May Pinoy, Amerikano, Meksikano, lahat na po. At ayan guys, ang gaganda ng mga paintings. At may nakita po ang lola niyong resto. Nalungkot ako bigla dahil ayan, nakasara na raw po. At kumakalang na ang bituka ng lola nyo. Pagdating po kasi ng alas 5, alas 6, sarado na yung mga resto dito sa tourist spot. Magti-trivia po muna tayo dahil ngayon po anime ang tawag sa mga nandito. Kasi po, ang anime po tungkol po sa tao, sa feelings ng tao, kung ano ang ganap at mas malalim ang meaning. Ang cartoons po para magpatawa lang po. Yan po ang alam ko nung 1980s. At heto na po yung loob. Actually, meron po dito sa Japan na Ghibli. Hindi lang po kami nakabili ng ticket. Sikat na sikat po kasi yung mga Castle in the Sky nila. Tsaka yung Spirited Away. Yun lang po ang medyo sikat na alam ko't napanood ko. Ang gaganda po ng mga gamit nila. Talagang parang gusto mong bumalik sa pagkabata. Pagbigyan na po ang lola nyo at young at heart pa rin naman po ako. May mga paintings din pong nakadisplay at ayan po ang karatula ng Ghibli. Bye-bye Totoro until we meet again. At heto, pababa na kami. At bago magkalimutan, huwag kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga lakad at uploads ko. At habang pababa kami, may nakita po kami nito. Meron din po ito sa Taiwan. Mga prutas po siya. Tara guys, tikman natin. Bili po tayo. Hati-hati lang po kami.
Tikman na natin. Dito tayo sa tabi.
Ano mo? <laughs> Tingnan niyo, matigas. <laughs> Tigas? At syempre, maingat po akong kumakagat at baka mabasag ang pustiso ko.
Malamig yung gitna niya.
Hop. Yung prutas, para siyang prutas na nilagyan ng asukal coated na malutong. Diyan kami bumili. Sarap siya. Subukan niyo rin pag napunta kayo dito.
At heto guys, patawid na kami at sasakay na kami ng bus papunta sa aming next destination. Pero kakain po muna kami at kumakalang na ang aming bituka. Thank you guys for joining us at abangan pa po ang aming mga susunod na uploads, ang aming paglafang. Abangan ang continuation ng aming first day in Kyoto. Bye-bye!